Mga loves, mga loves, gagawa ko Shanghai. Oh. Ito yung sangkap ko. Yung aking giniling ay kalahating kilo lang to. Ayan oh. Okay, ayan. I-ready ko muna yung aking mga sangkap ha. Yung Shanghai ko mga loves, lagyan kong malunggay. Ayan. Para sa apo ko, favorite niya yung malunggay. Tapos lagyan ko ng konting patatas. Konting patatas lang yan. Tapos konting carrots. Ayan. I-ready ko muna dito. Tapos ayan, may dalawang itlog at saka may sibuyas bawang. Ayan. Para hindi puro karne ang ating ano, may gulay, may patatas tayo at saka carrots at saka may kunting malunggay. Ayan. Para healthy pa rin mga loves kahit karne yung kinakain natin. Ayan. Okay. I-prepare ko muna yung aking mga sangkap. Tapos na ako sa carrots, ay sa patatas mga loves. Ayan. Carrots naman. Diba? Gadgarin ko lang siya para pino. Tapos, para hindi siya masyadong basa mamaya mga loves. Anuhan ko siya ng, lagyan ko siya mamaya ng breadcrumbs. Okay, maggadgad muna ako mga loves. Ayan na mga loves, tapos na tayo maggadgad ng ating carrots. Ayan. Goods na yan mga loves. At magtitimpla na tayo dyan. Yung malunggay ko mga loves, hihimayin ko muna. Sama natin dyan. Ayan. Mix-mix natin ito mamaya mga loves ko. Ilagay ko na rin yung aking bawang at sibuyas. Ayan. Ayan. Mix-mix na natin yan dyan lahat mga loves. Eh, ito namang pork ko, malinis na to. Ayan. Lagay na rin natin. Okay. Then yung egg. Yung egg mga loves, yung ano lang yung ilagay ko dyan, yung dilaw lang. Kasi yung ano, yung puti, gawin kong pangdikit yan sa ano, sa aking, ayan, sa aking wrapper mamaya. Ayan. Ayan. Okay. Dalawang egg lang yan mga loves. Tapos, maglagay tayo dyan ng paminta, syempre. Ito na ilagay ko mga loves yung pino. Pinong-pino to eh. Ayan. Okay. Ano, bababa ka ba ba? Ang TV? Tapos maglagay tayo ng magic sarap pampalasa mga loves. Ayan. Then maglagay tayo ng asin. <coughs> Excuse me.
Then, titikman natin yan mamaya mga loves. So, ngayon, ano muna natin. Mix-mix muna natin siya. Ayan. Maglagay pa ako dito ng breadcrumbs mga loves. Depende dito mamaya sa ano niya. Kasi pag basa siya, masisira naman yung wrapper natin. Hindi natin siya mababalot ng maayos, diba? Ayan, may karne na tayo, may vegetables. Tapos, para healthy naman minsan, kahit karne yan, may halong gulay siya mga lalabs ko. Ayan. Then, itong malunggay ko mga loves, hihimayin ko muna. Nahimay ko na yung aking malunggay mga lalabs ko. Siyempre, hugasan ko muna siya. Ayan. Dami kong kalat, di ba? Ganyan si Manang magluto mga loves, daming kalat. Diba? Maghugas muna ako para sure tayo na malinis yung ating malunggay. Ayan. Ayan. So, i-mix na natin siya dito. Ang ating malunggay. Ayan. Ayan. Then, mix-mix natin yan mga loves para ma-ano siya. Ma-mix natin ng husto yung malunggay natin mga loves. Diba? Try nyo rin ito mga loves. Shanghai with malunggay. Pwede na siguro hindi ko lagyan ng ano mga loves. Ng i-ano natin mga loves para ma-mix ng husto yung asin natin. Medyo malalaki yung asin ko mga loves. Rock salt yung gamit ko na ano eh. Rock salt yung asin ano ko eh. Rock yung gamit kong salt mga loves. Pero kamayin ko na yan. Kamayin ko na lang mga loves. Ayan. Parang maglagay ba ako ng ano o pwede na rin hindi. Paglagay siguro ako ng konting breadcrumbs. Ayan. Okay. Kalahating kilo lang yung karne ko. Ayan. Ayan, nilamutak na ni Manang. Malinis ang kamay natin ha. Siyempre, wala na tayong gloves. Mas malinis pa ba yung gloves na yun kaysa sa hands natin? Yung hands natin, alam natin, yung maya-maya natin hinuhugasan, yung mga gloves na yun, saan ba nanggaling yun? Sino bang mga humahawak nun, di ba? Hindi naman natin inaano yung mga gloves na yan, pero mas prefer kong gagamit dito sa kamay ko na walang gloves, mga lalabs ko. Ayan na. Okay. Makuha ko ng konting breadcrumbs mga loves. Eh, lalagyan. Lagyan-lagyan ko ng breadcrumbs. Medyo basa siya talaga eh. Ayan yung ating breadcrumbs mga loves. May stock kaming breadcrumbs kasi yung anak ko mahilig mag ano ng fish fillet or fish fillet, chicken fillet. Kaya ayan. So maglagay tayo dito konti lang, no?
Para lang siya hindi mamasa-masa. Okay, goods na yan mga loves ko. So, kamayin natin ulit yan. Ayan. Kamay-kamay. Okay. Then, tikman ko muna siya mga loves bago ko ibalot. I-ready ko na rin yung aking ano mga loves, pambalot sa ating Shanghai. Ayan oh. Oh, paghiwa-hiwalay na natin. Ayan. Medyo matigas na siya mga loves kasi kahapon ko pa ito binili. Ayan. Okay. Ang gagawin ko dito mga loves, anuhin ko to eh. Ayan. Okay. Ganyan lang yan mga loves. Gugupitin ko lang yung isang part lang pala to. Okay, namali na si Manang ng gupits. Ayan. Ayan. Para may ano yung ating Shanghai. Gugupitin ko na lahat to mga loves. Try ko kung effective tong aking gagawin. Ayan. So, paghiwalay-hiwalayin ko muna itong mga lalabs ko, ha. Then, magbabalot na tayo. Ayan na mga loves ko. Mag-start na akong magbalot sa ating Shanghai. Ayan. Ayan. Maliliit lang mga loves para talagang madali siyang maluto. Ayan. Kakamay-kamayin na rin ni Manang, guys. Ayan. Hinati ko yung wrapper ko mga loves kasi yung nabili kong wrapper ay malalaki. Ayan, di ba? Okay. Ayan. Hindi ako expert magbalot dito mga loves, pero okay na yan. Maglagay tayo dito ng pandikit, yung ating puting itlog. Ayan, look at this. Ayan yung ating lumpiang Shanghai, guys. O, diba? O, malalaki ito siya mga loves ko. Ayan. Okay. May nabalot na ako dito. Ayan o. Ayan na yung nabalot natin. O, malalaki siya mga loves. Ayan o, malalaki siya o. Okay, magbabalot muna ako ha. Babalikan ko kayo mamaya.
Ayan na yung ating Shanghai, mga lalabs ko. Trinay na natin lutuin. Aray ko po. Pinutol ko siya, mga lalabs. Ginupit ko lang sa gitna. Ayan. Pinutol ko, mga lalabs ko. At saka, ano lang yung apoy natin dyan, mga loves. Medyo ano lang, mahina lang. Kasi para hindi siya mabigla at lutong-luto yung loob niya, di ba? Okay. Ganyan lang, mga loves ko. Ayan. Medyo hinaan pa natin. Malakas yata eh. Hinaan pa natin ng konti. Ayan. Okay. Yan. Ganyan lang, mga lalabs. Ayan. Try natin yan. Try natin. Ayan. Favorito ng aking apo at ng aking Junakis. Okay. Dagdagan natin yan, mga loves. O, yan. Diba? Ulam na namin to sa tanghalian. Ayan. Maano lang, mga loves, mahinang apoy lang. Para, ano siya, luto yung loob. Hindi siya mabigla. Ganyan. Ayan. Okay. Ayan. O, diba? Mahinang apoy lang talaga siya, mga lalabs. Para, ayan, para maluto yung karne, siyempre, di ba? Mahina lang, mahina lang. Ayan, thank you, thank you. Done na po ang ating ano. Ayan, nakita nyo na yung aking niluluto. Napakayummy niyan, mga loves. Mamaya titikman ko na yan. Thank you for watching. Ayan. Charan! Ito na yung ating Shanghai. Siyempre, tikman natin ito, mga lalabs ko. Ang aking sausawan, ayan o. Ito yung aking sausawan. Ayan, ayan, ayan. Masarap to. Ayan, tikman natin to siyempre. Ayan o. Mainit. Siyempre. Panalo, luto ko yan eh. Di ba? Ang sarap. Mainit. <laughs> Yummy, mga loves. Yummy din ang sausawan ko. Kainan na. Kain tayo.